Dahil nga sa kagagawan nga nitong si Betsy, tuluyan niyang naharangan niya ang plano nga ni Gerald kung saan makikipag-ayos na nga sana siya dito sa kanyang asawang si Jenna at babawi. Dahil sa mga nakaraang araw ay naging mabigat ang kanyang loob, lalong-lalo na dito sa kanyang amang si Robert. Dahil hindi niya matanggap ang pagkamatay ng kanyang ama at sinisisi niya maging itong si Jenna dahil sa nangyari na hindi ito agad nagpahiram ng pera. Kaya naman nasubukan niyang ayusin ang kanyang marriage. Ngunit dahil alam nga ni Betsy ay haharangan niya ito gamit ang kanyang kasabwat na tauhan sa loob nga ng hypermarket. Kaya naman si Gerald ay mag-aantay sa wala at magugulat na lamang siya sapagkat ang darating nga ay walang iba kundi ang impaktang si Betsy. Tuloy-tuloy ang panunuklaw nga nitong si Betsy. Talagang gumagawa siya ng paraan kung papaano makuha nga ang atensyon nitong si Gerald. At dahil si Gerald ay punong-puno na nga ng stress at namomroblema, ay madadarang siya sa mga pinagagawa nga nitong si Betsy at pansamantala siyang makalimot na siya ay may asawa na. Dahil uhaw sa atensyon itong si Gerald ay muli niya itong matatagpuan dito kay Betsy. Ngunit unti-unti namang makakapansin itong si Robert sa ginagawa nga ng kanyang asawa dahil bigla na lamang ito kung saan-saan sumusulpot at magtataka kung papaano siya nakapunta roon matapos nga itong madulas. Nagkunwari kasi ito para lang makatawag ng pansin dito kay Gerald. Unti-unti na niyang napapansin na tila may kakaibang ginagawa ang kanyang asawa sa loob ng kanyang bahay. Lalong magtataka itong si Robert at magugulat na lamang siya dahil madalas na niyang mapapansin na tila magkausap nga itong si Betsy at itong si Gerald. Kaya naman dito na siya nagkaroon ng kutob na maaaring nagtataksil sa kanya ang kanyang asawang si Betsy, lalong-lalo na at mag-ex nga silang dalawa.